Yo, yo, mga parekoy. Mangunguha kami ng foxtail. Okay. Mangunguha kami ng foxtail ng palm. Sa gubat.
Bala.
Talian ta ma'am, barita ko.
Joy, asak ka naman. Malayo naman yan kasi.
May pala pa doon?
Linisan mo daw yan yung isa.
Eh, ano nga, putukan.
Putukan kasi.
Sinugod na ang putakte, putukan pa. Sa isa.
Alam nyo, mas mapapadali tayo kung doon tayo nagunay.
Para lang gamit ito.
Oo nga to.
Pag nadaanan yung puso ko na yan mamaya, <laughs> hiwalay talaga yan.
Sunugin dapat yan, sunugin. Doon tayo sa unahan do.
Hindi, okay lang, i-ready lang muna ng bull out, maski hindi mo na itumba.
Oo. Hindi ko rin man tumaano ba?
Hindi madadala yan.
Lahat, lahat.
Oo.
May maabot na hanggang mag mamaya alas singko.
Oo nga, sa bagay. Sunog, banat nun. Wala nang pala doon iba da?
Wala, palit-palit na tayo.
Ilan yung dinala niya pala? Tatlo?
Tabasan na lang namin yung iba.
Madami. Palaman yun na ano.
Hiram daw lighter nyo, isunugin yung patakti doon.
Pampal ng ipa.
Hmm, para lahat tayo dito sunog. Wala, wala lang putakti doon.
Hindi, ano yun ka lang. Itanggal mo na.
Alaglag na.
Nilaglag na yung sunog, binigay na.
Wala, meron pa doon yung bahay nilaglag.
Ha?
Bahay nilaglag.
Wala na doon. Doon pa ako nag-ihi.
Ayun na po, kan, sunugin din natin yan. Hindi man yan magkalat, basta tabasan na natin palibot.
Ipahuli na lang yung sunog kung walang galawin.
Magliparan lang yan dyan do to. Delikaduhan ka.
Delikaduhan ka.
Yan o, ipapuwag mo din ako sunog, sunog.
<laughs>
Takot na takot eh. Delikaduhan ka?
Tama.
Amigo, tabi-tabi amigo ha.
Ano yung Roylan?
Mga kaprila kasi, grabe ka. Kapal lang po ka.
Parang magsarili.
Gago mo. <laughs> Magdapa talaga ako kung ganito nyo. Aber dyan makatihan ako <laughs> yung magalaw-galaw.
Siyempre, maganyan yan si Froilan, tinan siya ng pukyutan. Kala mo, huwag kang porkit hindi ka huminga, kala namin bato ka.
Ano, ano, pusyutan.
<laughs> Run, bitch.
Tama. Da. Asa ka. <laughs>
Aw.
Ilan, ilan yung barita?
Isa lang nga, yan.
Isa lang ang barita.
Abo.
Dalata nila rin sa Nara.
Pagardo sa Maligaya, dalawang barita.
Grabe ka bulol ang puta.
Kasi dala pa silang barita dalawa.
Sino?
Sila.
Ah, grabe nakalutang.
Di ba yung barita na dati sa Maligaya?
Hindi, ala, nakuha niyo yung barita sa may double cab?
Oo. Oh.
Ito naman yun.
Ah, oh, yan na yan.
Yan na yan.
Akala ko wala kayo, may barita kami dinala kami kay Arlo.
Yan na yan, ako nagbaba dyan.
Yan na, ayan.
Ta, ako nandito ta, kaya ko na to. Ako kay Carlo. Kay Giancarlo. Carl,
Ay.
Eh sabi ko kay sir, paano na sila gawin?
Carly Manuel.
Kaya mo ba dot yung isang palapa doon dot? Yung flat na flat.
Pagdala ni Martin. Flat talaga.
Oo naman.
Charlie sa amin, Charlie Manuel daw.
Yung flat talaga yun, pang ano, panda mo. Parang na yun, hindi pa ka nagalipad, nag-aarang ka na.
Parang yung doon sa garden, di the birthday ni sir. Nung gabi, di sunog-sunog nila yung putsukan doon sa may drum.
Putak na yun. Kinambagan. Tagal-tagal ko nagadaan dun.
Kaya kaya dito yung truck, no?
Bigla pa rin ako kinagat.
Kung makakita na yung truck dito, okay lang kayo. Tapos pababa na rin, di ba?
Lubot eh.
Oh, wala. Akit yan bro, ikaw pa, di ba? Sa'yo lahat, maliwala eh.
Wala, ano yung truck mo na yan, ano na yan, arugado?
Hmm?
Hindi na nga makakiyat.
Arugado pa yan sa'yo. Kala mo, kala, kala mo kanina magkakalso ka na talaga, no?
Tiwala ka lang. Yeah, it's a prank.
<laughs> Talo na sa, talo na sana eh.
It's a prank! Run, bitch!
Bisa mo pala, awan ng kita yung barkada natin. Saan mo talat?
Gago, bro. Tang ano?
Carlo ba?
Oh, ba't dalawa ng itak nyo?
Bigla kami dalawa.
Suro. Roro Noah, Zoro.
Dapat magdalawa rin mga barita.
Oh, wow. Ginawang karet yung isa. Tanga-tanga ko. Adik.
Kahit daw kalbuhin natin sa sir. Kiranin daw ilan nila. Dahon.
Isang dahon lang.
Apat lang yung natira dyan.
Kahit nakalbo yung bibila.
Yan, yan tanggalin ng apat. Apat o lima, di ba?
Yung tat oh, yung apat na yun.
Tatlo?
Lima.
Apat. Apat.
Apat lang, apat lang.
Apat lang.
Para apat din maiwan.
Lima yan.
Super maraming pang ba, ano, pang tawid.
Kugon?
Hmm, grabe lang ako. Hindi kasi, sa trabaho namin.
Puro alam na namin yan, bro. Don't be shy.
Buwa yung sud dati yan eh. Parang ba sa lang ano yan.
Ulol ta, magdanakaw ka ng nyog sa Lusbe, ha?
Ano?
Gago ka, ha? Birador ka, ha?
Nagasunog ng kugon yan, puta.
Alis dyan!
Ginabulgar ka ta.
Huwag mo sabihin hindi, gago ka. Ako gasin, gasabi sa'yo, ta, nakaw tayo doon kay Bimboy.
Puta, ikaw pala yung magnanakaw eh.
Ulol, ikaw gaakyat, ga baba lang ako, doon ako sa baba, ga lookout.
<laughs> Dami pa akin, gag. Gago ka pala.
Ikaw pala ang leader eh. Huwag huwag ka mambintang, ikaw pala ang
Lookout lang ako.
Tanga ko, eh, nga, sabi niya, <laughs> magkawatay ka lalo.
leader.
Hindi, ikaw pala, kawatan, tanga, tanga ka pala eh.
Hari ito sa tatagod.
Eh, ito na.
Pag, pag may nagpabarangay na about sa nyog, tata agad.
Ito na, birador ng mga graba.
Oh, ikaw yung barangay doon, no? Sa'yo dyan.
Ay, graba boys yan.
Ay, ay, graba boys.
Kayo.
Ikaw, kayo nila isot da dati.
Yung graba, yung ginagawa ko na doon ng graba doon, yung butasan daw, yung short, yung ano daw, yung motor nag-shot doon.
Grabe ka tigas talaga, gato.
<laughs>
<laughs> Alangan na doon yung nagkarwas ng motor, Rose.
Hindi kasi malata pag may butas ng ilog.
Grabing ano niya taga ganyan, no? Pagka under niya, mm, <laughs> pagka pagbaba nga niya sa ilog, bo, grabe <laughs> lublob ba siya hanggang dito sa kanya.
Kaya wala daw yung motor eh.
Oh. Tang ina ka, uy, pata, sira gud siguro motor na ba?
Kung namatay, walang problema yun.
Hindi na siya masaktan.
Kung hindi nakapasok, ay, siyempre pasok pa rin yan.
Bakit yung bayad ko tapos?
Sabi mo, may tao dyan sa loob.
Ay, putang ina talaga.
Laki liko mo dyan.
Dalawang bisis na to eh.
Na, tama na yun.
Tang ina. Hindi.
Yung kahoy yung pinipitik ng gago.
Ina mo.
Ano yung kay mo?
Dito natin ilagay sa kabila. Sa taas.
Ang gina oh.
Pang-upload ko yun mamaya. Sa gabi.
Ah, mga katangkuloy, nandito po kami ngayon sa
Matigas. Hindi siya matigas, malo lang. Malagkit.
Tangina talaga.
Karikutan.
Tang Do!
Hindi magalaw.
Dito ka nga, Do!
Magburol yan!
Doon nga ano! Tangina, ginapatay ako dito ni Sunog.
Agpabuli-buli one five.
May ibang pala.
Kuko ko talaga dati, tanggal ko.
Saan po?
<laughs> Bugok na rusty kasi ang putang pala ko sabay ang barita.
Meron ng bro. Meron daw gulo. Pre?
Asak ka.
Pero na lang kulokar.
Karpe lang gulo. Kung wanted ka pala, pwede kayo magtira. Oh.
Kung wanted ka lang, may chicks ka.
Tangina galaw yung higitan talaga yan, pisa ba?
Kung may chicks ka rin. Baka makumalit mo tapos bilisan mo dito.
Di pa abutin.
Okay.
Hindi po to ano, tanggalin mo ulo.
Patay na talag.
Tanggalin mo dito.
Simulan niya na lang.
Tanggalin mo.
Chop chop.
Tokats.
Hindi, tanggalin mo na siya.
Ano sa loob ba?
Oh, karo, tanggalin mo na eh.
Mo ba yan tao?
Hindi ba niyan? Ayan.
Ano?
Wala ka lang.
Oo, hospital na.
<laughs> Walang himala sa putakte.
Bahay bata naman to.
Demonyo yan.
Kahit di na kinakagat niyan.
Hindi ako tulad ng...
Oh, ops. Oh, ops.
Ayan.
Pabuka na yung pakpak, oh. Oh, mamaya, ala, ano na, lunch na yan sila mamaya.
Kasi kung matakte yan, kada kada
Dapa boy. <laughs>
<laughs> Para pa namang mga ano yan, jet fighter.
uyog mo.
Yan ang yan, yan ang ano, yan yung insekto na kapag nangagat, ay yung bilis, yung bilis ng takbo kasi bilis ng ruro. <laughs>
Pahabol rin pa naman. Retreat.
Gumaga.
Invisible siya attack, retreat ah.
Pero okay lang yan, pero yung ano, yung putyot, putyot,
Wipe out.
Ano ka, legit na ko pas?
putyutan. Pag na, pag napatay mo yung isa.
Legend na kita.
Maiwan talaga yan ang cellphone ko dyan.
Naamoy kasi nila yan. Um, pag may napatay.
Balikan lang bukas. <laughs>
Magano ka na agunoy, magpunas ka.
Ano ka, legit na kapas?
Yung mabaho. Hindi kayo, oh, hindi kayo kagatin.
Dikit mo dyan.
Dinurog ng ipik eh.
Alam mo yan, ligo.
Tae, sino
Saan?
Ya, Ras.
sino natatae diyan kung nagpunas sa isa, isa.
Ras. Ras, dinurog ng ipik.
Di man talaga.
Oh, ano na? Palayin mo na!
Dito, sama mo dito.
Ayun o.
Ayan o.
Tabi sa kanila.
Sorry, punasan sa kamay mo.
Yan.
Sabi niya na, baritahin ko.
Tapos?
Hawakan mo yun.
Ganun, ganun mo. Durugdugin mo.
Tapos?
Pay mo na yun.
Pain mo.
Ha?
Pain mo.
Pain mo.
Ano, isang libo kunin ko.
<laughs>
Hindi. Hindi nga, hindi nga yan.
Tanga ni Froilan.
Oh, nagagalawan agad oh.
Kung si, kung si Kaka yan, ah.
Kuya, parang may nagtae dito, amoy hagunoy ah.
<laughs>
Sa pangkulba.
Si Kaka talaga ang tangina yung nakaraan sa drum na
Saraan? Sa drum?
Aburlan.
Magabayo sa drum?
sa Oo.
Ay, sa Burlan. Sino nagpuwag nun?
Yan tayo doon ba tayo nun?
Sino nagpuwag nun?
Kami yun?
Kaka.
Ta, si Kaka.
Ay, si Kaka.
Ikaw mo, doon sa may santol, yung gidukot niya doon.
Din ko, dinukot niya lang, dinukot niya lang.
Oh.
Oo.
Hindi siya na ano?
Hindi.
Wala.
Pati sa may santol, sa may puno ng santol, nakagat na siya dito, may nakagat ako sa dila.
Tayo yan da.
<laughs>
<laughs> Baliwala eh,
Oh.
Grabe yung tayo.
gumagano-gano lang yung kamay
Puno ng santol.
Sa ilalim ng santol, may hukay man.
ngayon.
Aburlan?
Oo.
Nandun ka na ron?
Doon, doon doon siya.
Ginanyan pa nga niya, oh, pag. Tapos kinagat pa nga ako nun sa dila.
Yung na nag ano kayo ng lupa doon?
Tanga, January yun.
Hindi maliban pa doon.
Oh, kala ko kung yung nag-plant na kayo doon nung nakaraan.
Ito daw eh. Wala pa yung nagaplat ng lupa.
Kain ka pa naman doon ng daing sa ilaw.
Hindi pa ganun kaganda yun. Pangit pa yun.
Yung nga dahil, bugang bilan, doon pa sa harap yun eh.
Ganun ba?
Ganun talaga, nog. May pagbabago talaga.
Ang laki nito, yung kanila, liit lang oh.
Wala pang ugat niya, no? Ito ugat niya.
Siyempre ito, hindi ito mahirap kaya ito sa ibabaw yung ugat.
Ito kasi hinog na ta.
Ay, sa ilalim.
Ito talaga babato na ta.
Dapat sa ibabaw ugat.
Hindi ko hindi ito nasunog, hindi na ganito kalaki.
Sunog kasi.
Alright.
Oh, yun na yung nasunog doon, hindi na, hindi na naglaki.
Pamarita pala.
Ayun mga kasabayan niya.
Nagalis ng ako, tabunan niya pa rin.
Oh, dog.
Ang title mo, how to replace. Ano? How to replace palm.
Wala. Hindi.
Nag-video call pa rin siya si...
How to play.
Hindi na, oo naman.
<laughs> How to play. How to play sabi.
Busy man yung palagi. Busy siya kay isang iba. Hmm.
Nakaraan nag-message siya sa akin yung sa isang account ko pa.
How to come back to rank mode.
Hindi ko na-reply. Nahack na kasi yung account ko.
Because ikaw na A F K.
Pinipilit niya ako magawa ng ano? Ng I G.
Hmm.
Yun po.
May patawag ka? Ha?
Pero meron, nakakaano niya lang ang ano?
Ha?
Kan? Nasa lang ng abon niya, baw.
Nagpadala na isang barita bukas.
Milo di ba yan? Tapos, laro natin.
Usok lang yun. Sigarilyo lang yan ito dito.
Kaya gano'n mo?
Ubus yan.
Takbo na kayo.
<laughs> Takbo na kayo.
Account ko lang load ko.
<laughs> Isang hampasan na yan ni Balmond.
Tag seven thousand pala daw na bike niya. Kasi
seven thousand lang?
Kagayin ko ng seven thousand kasi yung tag ten thousand.
Kaya may tag seven thousand lang doon po? May tag seven thousand lang dyan sa harap?
Wala pa.
Ang ko yung tangin.
Malambot lang ito, boy.
Wala.
Ano ka?
Aba.
Ito?
May pang Facebook to, Kar? Wala, may pang Facebook ko.
Meron.
Open na siguro.
Ay, kawawa naman.
Wala ka pa?
Mainit.
May signal?
Lakas.
Laro ka na po.
Ano yung load mo? Di, not ten.
M L, M L.
Por, nakaload ka pa sa T P C?
Magano ka, di hotspot?
Por, naglo-load ka pa sa T P C?
Ha? Magpahinga ako. Pero ngayong kuwan makaload ako ulit, hindi ako magkuha.
Ay, kay Jing.
Para ako makaload dito sa mga area ko, walang mga signal sa busit.
Bu, hindi pa yan maglakas signal dito na ito ng tuk-tuk to.
<laughs>
Oh, Manny Pacquiao tsaka si Jinky na naglabas.
Mag magpapasok na rin sa M L C, Manny Pacquiao ah.
Pakito.
Tama yun sabihin.
Ano yun siya? Pang-offset siya kay Icho.
Dalawa na ang hero ng Pinas sa M L. Yung isa mananaga, yung isa manununtok lang.
Lang ah.
Nakat ko. Ha?
Yung dalawa, tatlo.
Okay. Hindi nga.
Lapu-lapu si Chu.
Malakas ang signal, hindi na ito mag ano, U F K.
Si Chu bro yun eh. Hindi.
Ay, yun.
Hindi mo, bungkol na mga ugat doon. Hmm? Bungkol na mga ugat. Parang mabungkol na ugat. Talagang tatang matatanggal talaga yun.
Ganda, ganda, ganda ba ang cellphone bagong labas ng Vivo na to?
Tara na daw barita niya.
No? Kalaki.
Kar, tara na daw kar.
six point five, ano siguro to?
Six na nine, six lang.
Hindi?
Ilan ang I D ang I D screen nito? Ang laki?
Six inches.
six to?
Uh, six point one.
Mas maliit to, mas maliit to kasi sa'yo, di ba? Ay, mas malaki to.
Pareho lang kami.
Malaki lang.
Kapurol pa ng barita, bullshit.
Oh, nandito nga ako. Bago lang itong Yusong mo? Ano pa lang to?
Pero daw baka maabot ka.
Iklase ko muna.
Ay, wala pang kwan.
Grabe nga nga maghawak ng pala na yan, maabot pa ako, kalayo-layo ko na. Di ba?
Branded pala yan, no? Macbeth, tapos pila, pila butas. <laughs>
<coughs> Nakakaubo naman itong tubig niya.
Pila, pila, pila. Pila, pila, pila ang butas.
Ha?
Buti nga dito, tago sa init saka mahangin.
Bukas umaga, boom, parang niningbi.
Ano maganda gamitin kay Yusong? Spell? Ha?
Hindi, ano ka, execute.
Cute na naman.
Mapata?
Si Yusong. Yusong. Yan.
Execute na yun siyong. Pero ano?
Pangalawa ko sa main yan. Minion.
Hindi sa.
Ginaisip ko rin yun dyan. Pag one v one. Maganda kasi pag vengeance, back damage.
Tara, grabe ka. Gelo ko daw. Magawa mo?
Wala, ayaw ko dun. Ano ba?
Wala, gelo mo.
Nalo nga kami sa U C L. Ay, sa U C L.
Bisa mo, kabagal-bagal mo. Ako?
Ay, ikaw na magkuha dun. Yeah.
Tama na doon.
Wala magkuha dun.
Pabagal-bagal na. Sakar.
Kumain na lang yung bangwi.
Hindi ta. Kailangan na wag ka mapita kay sir kasi sige music ka nag cellphone ka kahit ano kahit free time.
Ano yung kalmunog na magbalik sa kanya? Anong sinabi mo?
Sige ko, sir, baka hindi mo tao, balik ako.
Tapos?
Yun lang, sige, ano, nagtawag kasi ako kay Lot. Sabi ko, Lot, ano, tanga, text sa kay sir, kailangan ng tao ngayon. Sabi ko, sir, baka kailangan niyo po tao. Kawala po ako trabaho ngayon, tambay, balik ako. Kung kayo ano, balik ako. Sabi niya sa akin, punta ka now, start you bukas.
Yan ang kaya magpala sa ito, ginapala.
Ano ka buang?
Wala pa nga tayo natutumba na, kukulangan ka na.
Kasama din yun, banda.
Hindi naman ako cellphone, baka lang mag-email.
Log, magano ka ulit? Gising ka ng mga taga City ba? <laughs> Para tanggal naman immortal mo. <laughs>
Last one na immortal mo na
No, alas nuwebe na ako natutulog.
Nakaraan naka-thunderbolt ka eh. Ngayon naka-immortal. Tinanggal ka, boom. Gunaw ka talaga.
Good news ka para di ka matalaban. Kung vertical ka na yun, magana yun.
Yung?
Oo.
Tubig?
Oo.
Likod na.
Tama.
Nag-aunto lang sa
Wala maganda rin.
Dapat yung tindahan dito mo bilang tubig.
Maganda rin talaga yung buo na gold news na kay ano, pag critical ka na, nagabuo ulit yung katawan nila.
Yung alin yung?
One v one lang yan.
Gold yun?
Ito yung kalaban, oh. Hindi, ramp to.
Ano yun?
Rose gold ba?
Ano yun?
Yun ang kalaban, oh.
Rose gold.
Tago ka pa dyan, Hmm, patay ka na, first blood ka.
Yung dilaw na sa may ano, sa may attack o ano.
Bang!
Yung gawa ano, parang gabayolet yung katawan mo pag critical ka na.
Tatak yun?
Sa attack yun. Tulad kay Hayabusa.
Bubo talaga.
Ah, parang kay Pampani.
O yung parang may naga-shield.
Oo, nakalakas ba ng yuko mo ito?
Yung violet yun. Gold yun.
Maganda yun.
Rose gold ba?
Kasama ng blood. Ano? Blood out nga.
Bloodlust.
Ano?
Bloodlust.
Yung, yung ano?
Bloodlust ka.
Tara rin.
Yung mar- ano?
Parang dalakol.
Palakol?
Blood up.
Blood ups.
Blood up.
Kasi lang yun.
Tapos mamaya, ipipremiere ko ito. Pag-upload ko mamaya, panoorin nyo yung marinig yung mga boses niyo.
Eh, parang yung boses namin?
Panoorin nyo, para makita nyo.
Load pa rin.
<laughs>
Girl
O, paano ba yung Sir Biloy? Ay, pro ilan pala? Cellphone, cellphone lang pala doon.
Friend.
Wala, hindi nakita dito. Hindi kita dito.
Friend.
Wala, hindi nasisira na.
Hindi pa nga nasisindihan.
Ate tayo.
Yun, ha? Donut.
Friend.
Muna siya sinagunoy.
Best.
Tapos ayun na, ano yung tao niya. Palipad-liparin mo.
Muna na, muna.
Tapos kunin mo yung laman.
Dito yan,
Para magtakas ako. one v one.
Tigas. Nagtigas.
Kailangan mag ano, galaw-galaw.
Ano, gagalawin niya na. Ay kami.
Punasan mo lahat, punasan mo lahat ng ano mo, kamay mo, yan.
Wala pa, wala pa, Doy. Tanggalin ko muna yung cellphone, Doy. <laughs> Baka maiwan.
Baho man yan kasi.
<laughs>
Yan, nakabunot agad.
Gago, kagating ko yun.
Wag na ka doon, ano ba? Diba?
Kung ba ito, Carlo, kasutil mo.
Ining talaga.
Run, beat!
Takbo. Kagat ko ngayon.
Aray. Gusto ko. <laughs>
Hello?
Ayun na, naglipad na.
Yan na.
Kinagat ka doy. Kinagat ka.
Ya, ilan na baon? Isa, dalawa, tatlo, apat.
Sabi ko hindi ka. Masakas.
Usok na lang, usok.
Usok na lang.
Hindi, hindi talaga sila, hindi talaga sila pagdating sa ano.
Na pa sa
Gago.
Ano mo naman ito?
Sa mukha pa talaga ng ina.
Friend.
Mapili din eh.
Best friend, kaibigan ka tropa.
Sabi ni Lido, nakaisa
Ka,
Kaibigan, katropa, kamag-anak.
ako.
ka, ano?
Bayaw.
Oh, dalawa dito. Dito.
Ito, pampama ko. Alam mo rin asawa mo oras sa sigarilyo.
Sunugin na ba?
Wala ka, boy?
Ha?
Wag!
Ah, pag doon?
Sakit!
Hindi. Yan, Mabait ako.
Ah, sakit ng likod ko. Pero pag wala siya, sigarilyo, bakbak.
Kinagat.
Hmm. Kaya yung kalat yung kalating ako doon, kalating ako doon, saglit lang. Si Ronel.
Bago ka pa hindi nagtiwala sa Agunoy.
Nasubukan na. Tama din.
Nasubukan mo na.
Subukan bago usgan na.
Oh, oh, hindi na talaga ako magtiwala. Nasubukan ko na eh.
Pero may inom na tubig.
Panghugas na lang talaga ng puwit.
<laughs>
Nakagatan ko naman. Pasmado na tuloy. Pasmado? Pasmado?
Hala.
Sakit na yan. Ilan dito? Dalawa dito. Isa dito. Isa dito. Mukaan pa.
Nakakurugo.
Dagdag pa sa mukha. Meron pa dito. Gago, dalawa.
May dapa si mo, punta doon ba?
Kuro ka talaga ito. Kurog oh. Labas ang labas ang nana ng pimples mo. Ah.
Nanginginig na yung kamay mo ah.
Ito mo yung tao.
Hindi mo.
Ito yung isa, oh, oh, pula-pula, oh.
Tao ano oh.
Ah.
Tamo kamay niya. Gago.
<laughs> Nanginginig yung kamay.
Kaya kaya no? Hindi nag-ipig-ipagkasay kaya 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 tres mo.
Hindi na tumitin ng doktor.
<laughs>
Gago.
Ala, <laughs> galagag kamay niya.
Kurog-kurog.
Ano siya, manipulator?
Ala.
<laughs> Manipulator.
Tumalab pa rin sa kapal ng kalyo.
Manipulator, conjurer.
Sana yung lighter mo pre, sinabi natin.
Conjurer.
Ha? Lagyan natin.
Ay, ito pala.
Lighter wala dito?
Nanginginig na yung kamay niya.
Pasumado na.
Conjurer. Oo, oh, conjurer rin si Dodoy.
O, tingnan mo sa salamin.
Wait, pimples na nakita ko.
Tingnan mo sa salamin, naka-play.
Ay! Tarantado. Basic.
Namutla tuloy kami mo, Doy.
Agunoy, agunoy. Pampuwag raw ng kwan.
Yan na, si Do, Ido.
Wala na akong tiwala sa Hagonoy.
Do, wag mo itapon niya na, baka mas...
Nawala na yung tiwala ko sa Hagonoy.
Ang ina yan.
Okay na ako sa usok-usok lang.
Wala pa do, kagit lang do. Ito pa do.
Sinido naman ko yung babanat.
Maliliit na titik ng tata.
Wala man, di man oh.
Do, nagano do.
Bakit ka na?